Magandang attorney ng PCO, Presidential Commission Office. Walang iba kundi si Attorney Claire Castro.
Yan ay galing sa ICC. <laughs> Siyempre naman, huwag muna nating i-share kung may tumawag man o hindi. Diba? Nagkakataon lang talaga, no? Hindi ko alam. Nagkakataon lang pag may ganito mga issue.
Okay, so sa hindi nakakaalam kung anong sinabi dito ni Attorney Claire, biglang may tumawag sa kanya live, sa kanyang live. May tumawag at walang iba kundi ICC yung tumawag. Kaya sabi niya ICC. At hindi niya alam kung bakit tumawag. At ganun din ang nangyari noon eh, sa panahon ni Digong, nang hulihin yun. Eh, may tumawag din sa live show ni Claire Castro. ICC pa rin. <laughs> Kaya sabi ni Claire na wag muna natin i-share, di ba? Okay, so talagang ano na, on a hot seat na si Bato. Hot seat, mainit na mainit talaga. Si Bato ngayon, grabe. Napakalaking problema niyan. Napakalaking problema talaga. Ay siguro aatakihin sa puso yan si Bato, lalo na kapag sabihin na meron ng Interpol na ano, naghahanap sa kanya ngayon. Talagang napakalaking problema yan. Bakit naman kasi sumama pa siya sa plano ni Digong na napakalaking tukhangan sa buong mundo, ay sa buong buong Pilipinas, di ba? Mga kababayan, grabe, kung may isip ka, ay mag-resign ka na lang kaysa tsumugi ka ng 30,000 kaluluwa, di ba? Grabe na mga tao to. Grabe, walang takot sa Diyos. Grabe. Okay, balik tayo kay Claire Castro.
Bigla may tumatawag mga pagka medyo critical. Eh, gusto ni Senator Bato ang magposas yata sa kanya at mag-serve ng warrant si Senator Trillanes, di ba? Anyway, pakinggan muna natin ito mga clear, kayo talaga. Eh, i-remind natin ang sarili natin kung gaano ba katapang at gaano ba ka-ready si Senator Bato pagdating dito. Okay? Sige, let's go, let's go, let's go. Ay, hindi ba? Okay, hindi ko pa natapos yung news tuloy kasi naman may tumawag eh. Ah. Eh, nasaan na ako?
Oh, Bato, kung nanonood ka ngayon kay Claire Castro, yung tumawag, ICC yun ah. ICC. Ayan. So ano, malaki na ba yung daga? Malaki na ba yung daga sa dibdib, no? Naghabulan siguro yung mga daga sa dibdib eh. Kalabog ng kalabog. Kaya ito na. Talagang para kang binuhusan ng tubig na malamig niyan. Tapos yung tuhod mo mangangatog, and then ihi ng ihi ka, tae ng tae ka, di ba? At hindi ka makakatulog niyan.
Kaya sabi ni Bato, kaya ko namang magtago. Marami akong koneksyon. So ito nga yung ating tingnan ngayon sa merong nahagilap dito si Claire Castro na article na sinabi mismo ni Bato na kaya niyang magtago o tumakbo sa Interpol. Okay, palayo sa Interpol, ha? Hindi tatakbo papuntang Interpol. Okay, so ito yung video.
Landfall ng isang bagyo kay Senator Bato de la Rosa at pwede ring granted na ang wish niya at sumunod na kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa
Yan, kasi may wish siya na gusto niya mag-alaga kay dating Pangulong Duterte, di ba?
ICC detention.
Okay. Ulit nga, ulit nga. O, nakaka-excite pag mat... Oo nga eh. Na-excite din ako pag may tumatawag sa akin. May kakaiba, di ba? May kakaibang nangyayari. Ha? O, sige, tuloy, tuloy.
Habang nahaharap sa crimes against humanity.
I can run, I can run. And I can use some connections.
Oh, ayan oh.
And still, justice is to no avail. In
Ito nga, tinan mo mga kakwira. Dati, March 13, 2025, I can run. Ha? I can run. And I can use some connections. My goodness, mga kaklear. Umamin siya na may connection siya.
Yan yung ano, ginamit niya noon nang magtago siya. Yun pa rin yun na connection. Meron talaga siyang tataguan, meron siyang connection at meron na siyang nakahandang lungga kung saan doon siya magtatago kasi nga alam niya na nauna na si Digong, ibig sabihin siya mismo yung susunod kasi siya yung nag-execute ng Tokhang eh. Si Digong lang ang nag-utos. Kaya silang dalawa ang talagang principal niyan. So ito sabi, I can run, I can run, and I can use some connection to hide. Yan ang sabi ni Bato. Napakalaki nitong Pilipinas. Ayan, sabi niya, malaki daw ang Pilipinas. <laughs> Eh, maliit na nga ang mundo eh. Kahit nga yung si Teves, di ba Ernie Teves? Malaki nga ang Pilipinas. Eh, si Ernie Teves lumabas nga ng bansa, bakit nahuli pa? Ibig sabihin, maliit lang ang mundo. Napakakitid naman ang utak na ito. Talagang diyan mo masusukat ang utak. Bakit naman napasok pa ito sa Senado? Dapat ang nandyan sa Senado yung mga utak na magbigay ng ano, ambag sa Pilipinas, hindi yung utak ng away ng away lang. Di ba mga kababayan? Ang dapat nandyan sa Senado at Kongreso ay yung mga magagaling na utak. Hindi yung utak na parang ano lang ba, high school, di ba? Elementary. Grabe, napakalaki daw ng Pilipinas. <laughs> Malaki ang Pilipinas. Nahuli nga si ano eh, yung, sino ba yung Chinese na babae na Pilipina? Si Alice Guo.
Lumabas na ng Pilipinas, bakit nahuli? Kasi maliit nga lang ang mundo dahil sa meron na tayong Interpol, International Police, nahuhuli sa'yo. Eh, kung malaman na nandyan ka sa Malaysia, puntahan ka kaagad doon. Kaya maliit lang ang mundo, napakaliit ng mundo. Hindi malaki. Sabi ni Bato, ang laki ng Pilipinas. <laughs> Talagang walang utak. Anong malaki ang Pilipinas? Kapag gagamitin ng intelligence ngayon, eh madali kang matunton kasi online na lahat. Hindi katulad noon. Bato-bato, bato-bato. Ito yung sabi ng ama ko na little, little learning is dangerous. Kapag kunti lang ang kaalaman ng tao at may mga ginagawa siya ay napaka-dangerous niyan, mga kababayan. Kaya ito yung mga example niyan. Ang Senado ngayon ay parang laruan na lang ngayon eh. Parang playground dahil dito kina Bato. Pinaglaruan nila ang Senado eh. Sila Sotto ay seryoso para gawin ang trabaho. Sila naman, kasama si Marcoleta, si Cayetano, ay pinag-ano lang nila, ino-oppose nila ang mga ideya ng majority dahil sa gusto nilang paipal nga sila eh, papapel, pabida-bida, di ba? Pabibi, yung ganun, pasikat. Eh, sumikat nga pero sunog naman, di ba mga kababayan? Ay nako, kailan pa kaya mawala yung mga DDS dyan sa Senado para suwabe na ang takbo ng gobyerno natin? Napakaano kasi kapag palaging nag-aaway dyan, hindi wala nang magagawang maganda, di ba mga kababayan? Dahil away ng away eh. Saan pupunta ang direksyon ng Pilipinas kung ganun, na hindi magkaisa? Dahil nga merong gustong aagaw, marami ang gustong magpresidente na mga DDS, naglalaway kay PBBM. Ayan ang katotohanan. Okay, so meron tayong pangalawang clip. Courtesy dito ni Attorney Bueno. Bilib din ako dito kay Attorney Bueno kapag nag-explain, klarong-klaro. Kaya pakinggan natin to kasi marami ang nagkakamali at ina-apply nila ang batas ng extradition. Pero hindi pala extradition yung gagawin ng ICC, kundi request to surrender Bato. Walang extradition kasi hindi naman pala estado ang ICC. Ang extradition ay state to state pala yan. Ang ICC ay International Criminal Court. Korte yan na pang-international at hindi siya bansa. Kaya hindi applicable ang extradition. At wala rin tayong extradition treaty with Netherlands. Kaya ang request dito sa warrant ng ICC ay surrender Bato de la Rosa. Eh, wala na. Tapos na. Kasi international court ang ano eh, ang ICC at hindi siya estado kaya hindi siya makapag-request ng extradition. Yun pala. Kaya pakinggan natin kay ano, kay Attorney Bueno, napakagaling na explanation to.
Ang extradition ay ang paglipat ng akusado sa ibang bansa. State to state ang usapan dito, mga amigos, mga amigas. Pero sa International Criminal Court or ICC, ang akusado ay nililipat sa pandaigdigang hukuman doon sa International Criminal Court.
Ay, ayan, so inilipat sa isang korte, hindi sa isang bansa. So klarong-klaro pala sa batas na ang extradition ay applicable sa state-to-state request at hindi ng criminal court or isang korte na international. So dito pala, yung pala ginawa kay Digong ay walang ano yun, walang sinabi na sinurrender daw natin ang soberenya. Wala. Kasi hindi state to state ang request pala noon, kundi surrender Digong, hindi pala yun extradition. Kaya binabaluktot nila ang batas eh. Sinasabi nila sa taong bayan yung extradition para magagalit ang taong bayan. Yun pala, ay yung kay Digong ay hindi yun extradition, kundi yun ay surrender request of ICC to the Philippine government. So klarong-klaro dito, in-explain. Dito ko lang nalaman kay Attorney Bueno na hindi pala extradition yung ginawa kay Digong eh. Pinapalabas lang ng kakampi ni Digong na extradition daw yun. Eh di pala, surrender lang pala eh. I-surrender lang, yon ang request. At hindi extradition dahil hindi nga isang bansa, hindi isang estado ang ICC, kundi isa lamang itong international court na nakabase sa The Hague, Netherlands. Okay, balik tayo kay idol, idol ko na to ngayon, si Attorney Bueno.
Sabihin, yung akusado galing sa Pilipinas, isinusurrender doon sa International Tribunal, sa ICC, hindi sa isang bansa. Maliwanag yan. So, ang ICC, ang applicable law dyan, yung RA 9851, yung kung tawagin natin ay Philippine Law on Crimes Against Humanity. Dahil ang ICC po ay hindi isang bansa, hindi bansa ang ICC, ang PD 1069, yung Philippine Extradition Law na nag-uutos na dumaan sa lokal na korte ang proseso, ay hindi po direktang applicable sa kaso ni Bato de la Rosa.
Ulitin ko, hindi po applicable ang extradition law sa kaso ni Bato de la Rosa. Okay. Dito kasi pumapasok yung pinakamahalagang batas ng Pilipinas sa usaping ito. Ito yung Republic Act 9851. Republic Act 9851 ay ang batas na nagpapatupad ng mga prinsipyo ng International Criminal Court sa Pilipinas. Lalong-lalo na yung Section 17 nito ang nagtatakda ng authority para sa paglilipat ng isang akusado mula sa Pilipinas papunta doon sa International Criminal Court. Yan po yung International Tribunal. Walang extradition treaty ang Pilipinas at ang Netherlands. Ngunit hindi ito mahalaga dahil ang basehan ng transfer ay surrender sa ICC, hindi extradition.
Ayan, so hindi na pala ito dadaan, mga kababayan. Ito kasi ang palagi sinasabi nila Attorney Turon, yung attorney ni Quiboloy na Palpakis, na dapat dadaan daw muna sa local court ang kaso bago daw ipadala sa The Hague. Eh, hindi na pala eh. Dahil hindi naman pala extradition yan. Kapag extradition ang ginamit, ay dadaan talaga sa ano, dahil yan ang batas ng extradition. Dadaan muna sa local na korte. Halimbawa si Digong sa Davao, dadaan muna yun sa Davao. Pero hindi pala eh, surrender lang pala yung ano, yung request ng ICC. Dahil hindi nga pwedeng extradition treaty kasi wala tayong treaty with Netherlands at hindi rin estado ang ICC kundi isa lamang itong International Criminal Court. Napakagaling ni Attorney Bueno ah. Kudos kay Attorney Bueno. Pwede nyo ring bisitahin yan sa kanyang channel, Attorney Bueno ang channel niya. Mga <laughs> kumpanyeros, kumpanyeras tong mga intro niya eh, mga kababayan. Okay, so huling parting words ni Attorney Bueno atin pakinggan.
Sa bansa dahil ang Pilipinas at ang Netherlands na kung saan nandoon ang ICC ay walang extradition treaty. Okay? Maliwanag yan ha. Wala tayong extradition treaty sa kanila.
<laughs> Okay, so yan ang maliwanag na paliwanag ni Attorney Bueno. Kaya sa choice pala na extradition or surrender, wala palang extradition. Ang choice lang pala ni Bato ay surrender. So Bato, narinig mo, surrender na. Pero si Bato ay may sariling ding ano, choice. Yun yung he can run and hide. Yun ang sabi niya eh.
I can run and hide, I have some connections, sabi ni Bato. So yun na lang gawin mo, Bato, kung anong gusto ng puso mo. 'Di ba? Dahil napakaduwag mo, ayaw mong samahan si Digong eh. Eh si Digong matapang na hinarap yung sentensya niya eh. Eh, ikaw takbo ng takbo ka, pareho naman kayo na ano, mastermind ng Tokhang. Tapos tatakbo ka ngayon, eh lalong lalaki ang kasalanan mo niyan. Iba ka maano ka pa, di ba? Dead or alive ka pa na wanted kapag takbo ng takbo ka. Nako, Bato. Bato the running man. <laughs> Yung iba nga na vlog, si Bato ay isang fugitive. <laughs> Yun ang vlog ng iba eh. Kawawang Bato. Mabuti pa nga tayo ngayon. Kayo mga kababayan dyan, ka-Golden Boy, mabuti pa nga kayo eh. At nakatawa pa kayo ngayon kahit wala kayong pera. Nakapag kwentuhan pa kayo ngayon at tumatawa pa kayo, di ba? Yung iba nakapag-inuman pa na kahit ano lang, kulapo lang, okay na, di ba? Eh si Bato, napakaraming pera niyan eh, mayaman yan eh. Dahil kay Digong tapos ngayon, wala na siyang kaligayahan, di ba? Anin niya ang pera, tago ng tago. Hindi siya pwedeng maggrocery dahil sa huhulihin siya eh, kasi fugitive na siya kapag na-serve na yung warrant of arrest tapos takbo ng takbo siya, hindi nagpapakita. Mangyari niyan, fugitive na siya katulad siya kay Ernie Teves. At kahit saan siya magtago, <laughs> napakaliit pala ng utak ni Bato, no? Sabi niya, ang laki-laki ng Pilipinas, hindi ako matagpuan. Ang laki-laki ah. <laughs> Ernie Teves nga, pumunta ng Indonesia ay nahuli pa rin. Ganon din si Alice Guo. Dumaan ng ano, di ba, ng Zamboanga, papuntang Sabah, Indonesia, Malaysia, kung saan-saan. Pero nahuli pa rin. Dahil sa ang buong mundo ngayon ay interconnected na. World Wide Web na tayo ngayon. At meron tayong international police na kahit saang bansa ay pwede tayong tumawag at humingi ng tulong sa Interpol. At doon hulihin ka doon kahit saan ka tatakbo na bansa. Kaya hindi malaki ang mundo ngayon, Bato. Ang mundo ngayon ay napakaliit na lamang dahil sa internet. Dahil sa World Wide Web na yan. Okay, ako'y magpaalam na mga